Magandang umaga mga ka-adventure. Susubok tayo mamana sa araw. So bali, pangalawang beses ko na to sumubok. Nung una, dumayo ako papuntang Hubasan. Ganun din, wala. Kagaya pa rin nung dati. Ngayon, susubok ulit tayo. So dito ako sa may ano ngayon, dulo ng barangay namin, Barangay Lipata. Malapit na sa may Barangay Tasbilya. So hindi ko kasama si Utol ngayon, ako lang mag-isa. Wala pa kasi time sa gabi. Kabilugan pa lang ng buwan kagabi. Kaya ngayon, siguro mga bukas siguro, baka may konting dilim na. Pero hindi natin alam kung malinaw yung dagat nun. Kasi dito sa amin kapag nakakalipas yung kabilugan ng buwan, malabo yung dagat. Dahil sa lakas ng agos, kapag ka sa araw, malakas yung agos. Yung agos na low tide. Kaya lumalabo yung dagat dito sa amin kapag ka ganitong nakalipas yung kabilugan ng buwan. So yun, sana makadali tayo. Kumita tayo kahit 500, ayos na yun. Napakaaga pa. Pero masakit na sa balat yung ano, sikat ng araw. Yan, kung mapapansin nyo, parang may usok. Ayan, sinyalis yan na sobrang init. Kapag ka umaga, yan, parang yung kapaligiran, parang may usok. Ayan, ayan yung sinyalis na sobrang init talaga. So yun, abangan nyo lang ako sa mandal natin. Binamano natin. Nandito na ako sa may Lagundi. Salamat. Labo-labo yung unang huli natin.
Salamat. May paunang huli na tayo. Lapu-lapu. Nandito na ako sa may barangay Lagundi. Malayo na narating natin. Isa pa lang yung huli. Ha! Salamat. Masarap to na pang-ulam. Salmingan kung tawagin namin. Baga. Sa iba naman, kuwaw. Ito naman sa may barangay Hubasan, sa dinadayo namin. Tawag nito mata-mata. Kasi nga siguro, ayan, malaki yung mata, <laughs> kaya tinawag ng mata-mata.
Wow!
Malaki. Laki ito. Salmingan. Ito kung tawagin namin. Salmingan ulit. Yan, malaki oh. May sabaral itim. Doon mismo sa may katabi nito bato na pinarahan ko. Sana dagdag na sa butas.
Ha! Salamat. Kahit matalino, naisahan din. Salamat. Naisahan din yung matalinong isda. Kung tawagin na Idol John Bangaraw. Bullseye. Ha! Ganda ng pagkatama. Oh. Barbecue. Salamat. Na-barbecue yung lapu-lapu. You know. Bali na rito na ako sa may Tasbilya. Balik na ako. Okay. May pambinta rin tayo. Sana makadagdag pa tayo dyan sa daanan natin. May surahan. Sana mabangon natin.
Pambihira talaga. Ayaw magpahuli.
Oh no!
Sayang. Lapu-lapu sana. Kumaripas. Alas 9:30 na. Dito na ako sa daungan. Uwi na tayo. Sadyang madalang talaga. Madalang na. May mga hindi pa tayo nahuli. Tatlo yung hindi natin napana. Sayang, pandagdag na sana yun sa pambenta. So yun, mga sa bahay. Tapos kiluhin natin kung ilang kilo itong huli natin na 5 piraso. Bibenta natin yung tatlo. Yung dalawa, pang-ulam natin. Makapang pamasahe man lang yung estudyante natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. So bale, mahirap sabihin. May malaking isda sana. Pero hindi ko na binanggit to sa dagat. Kasi baka sabihin naman na walang ebidensya, walang video. Kaya hindi ko na lang babanggitin. Huh? Binanggit ko na nga pala.
Sana all.
Nagamit sana natin yung malaking pana. Yan, banggitin ko na. Nagamit sana natin yung malaking pana. Doon sa may Tasbilya, doon sa may Nuibi, kung tawagin namin Nuibi, yung siyam na di pa yon, yung lalim nun.
Napana natin kaso dito tinamaan. Medyo malayo kasi. Kaya yung forma ng isda, habang bumababa ako, habang nilalapitan ko yung isda, umaparta sa akin, yan, lumalayo. Kaya dito tinamaan. Dito tinamaan. Bago ko ito napana, ito doon sa may tasbilya, yun mas nauna yun, hindi ko na lang binanggit. Doon sa dagat. Ngayon, <laughs> nabanggit na natin. <laughs> Yan, ito lang yung huli natin. Yan. Bibenta natin to, itong tatlo. Makabawas man lang sa pampamasahe ng mga bata. Ilang araw na, gabi, wala tayong kita. Bukod sa paunti-unti yung kita natin, yan, natambay pa tayo <laughs> dahil sa kabilugan ng buwan. So, ibibenta natin to. Yan, kalahating kilo. Siguro kung walang sayang, may tatlong sayang tayo. Yung kahuli-huli ang sisid ko dito sa may tapat namin. Surahan sana mga 1 kilo't kalahati sana yun. Yan, 1.9. Ayos na rin to. 240 yung kilo. Yan, kwartang kilo na rin to. At ito ay pangulam natin itong dalawa. Oh, bali, ito sa gabi na namin itong pangulam kasi may ulam na. May ulam na kami sa tanghalian. Yan, 1.1. Yan, meron din tayong 3 kilo. May kabuuang huli din tayo na 3 kilo. Salamat. So, siguro bukas mamano na tayo sa hapon sa pagkadilim lang. Subukan natin, may konting dilim na. Nakalipas na kasi yung kabilugan ng buwan. Bali ngayon, ngayong gabi, unang lipas na yung kabilugan ng buwan. Siguro bukas sisikat yon mga alas 8. Yan, pangalawang balyo kung tawagin namin. Ibig sabihin namin ng balyo, nakalipas yan. So yun, magsha-shoutout na lang po tayo. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan. So bali, kumita din tayo ng 456 sa 1.9 kilo na naibenta natin. Ayan. So ayan, shoutout na po tayo. Grabe, napakalinsangan ng panahon. Para tayong nililitsyon. Napakainit talaga. So ayun, shoutout po. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan. Maraming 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 salamat po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon, yun, shoutout po sa inyo. Ayan, ingat-ingat na lang po tayo palagi. Ayan.
Shoutout kay Hilbert Beliesa. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay James Flores. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Bartolome Poa. Shoutout kay Boyeta Bellacorte. Shoutout kay Nida Grossman. Shoutout kay Larry Tujo from Leyte. Shoutout kay Bong Disolok, LB Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Trisha Disolok, Bibi Disolok, Ryan Disolok, Edna Disolok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa lahat ng Disolok family. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Jolito Cuesta. Shoutout kay Glenn Maxilom from Montalban, Rizal. Shoutout kay Joel Vios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Ingat po kayo, idol. Shoutout kay Cesar Abling from Bicol. Shoutout kay Ahmad. Shoutout kay Ahmad Sumagka from Sarangani. Shoutout kay Eds Dolor. Shoutout kay Franklin Kalimutan. Shoutout kay Futot Hermi from Gamay. Shoutout kay Fernando Austria from Cagayan. Shoutout kay Ronnie Leonera. Shoutout kay Bike Tayo. Ayan. Suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanyang channel, Bike Tayo. Ayan. Shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout sa Kayadong Family from Naic Cavite. Shoutout kay Calix 03 Valdez. Ayan. Shoutout din sa idol. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Jose Roland Jornales. Shoutout kay Joel Bail. Shoutout kay Nestor De La Rosa from Saudi Arabia. Ayan, shoutout po. Shoutout din po sa iyo, idol. Ingat-ingat din po. Shoutout kay Jose Marie Diola from Quezon Province. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kuya Abo TV from Toronto, Canada. Shoutout sa Ocampo family from Calamba. Shoutout sa Ocampo family from Calabanga, Camarines Sur. Shoutout kay Irning Ronia. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Christopher Baisa from Monbon, Irosin. Shoutout kay Roldan Gadugdug from Masbate. Shoutout sa pamilya Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier, Ros Pinida Javier at Jopay Javier. Shoutout kay Rick Torrey. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Burley Parpalan from Antiumpo. Yan, Antiumpo, Elisha, Zamboanga, Sibugay. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Romeo Alconis and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Villaflor Pilayo, ayan, shoutout po. Shoutout po sa iyo, Ma'am Ivy. Shoutout kay Zambales Spear Fishing. Shoutout kay Rostom Villahermosa. Shoutout kay Batang Samar. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Ediser Laurita from San Juan, Sorsogon City. Maingay yung mga bata na hapon na. So ayan, shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel. Ayan, is pa-support din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shoutout kay Ma'am Merchor Puentes. Ayan, maraming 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 salamat po sa iyo, ma'am, sa tulong na pinagkakaloob mo sa amin ni Utol. Hindi lang sa amin, pati sa buong pamilya namin. Yan, shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat po. Yan, at kay Utol Rapi for Fishing. Yan, shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Biris Piro, Boss Bokbok Fishing, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rodjoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, G's Adventure, Lex TV Official, C Badong Vlog, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Re-Angler Parts TV Vlog, Larry Amos Hilera Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, John Lee Fishing TV, Kuya North TV, Calvin Jorbix Vlog, Nanay Roby Channel, Bunbun Fishing TV, Judy Driver TV, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Lucasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, Jubin TV Boracay, MG Eric Adventure. Ayan. Supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section. Yun, para next episode, sigurado po may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.